Ano kaya itong sulat ni Mogul at ni Emerson sakin? Bakit ano kaya problema nilang dalawa? Basahin ko ng maiish nga sulat ni Emerson. Alam mo Julian, kung makita lang kita dito sa Pilipinas, handa akong iwan lahat para lang sa iyo. Aamin ko sa'yo nun, nagkamali ako, pinabayaan ko ang lihim na pag-ibig ko sa'yo Julian, hindi ko pinaglaban sa daddy at mommy ko. Alam mo pag ako nakita mo ngayon, upgrade na ako, dati ako isang pingas, ngayon tinahi na ang pingas ko, pwede na tayo mag-kiss. Nung umalis ka nakalimutan kong kumas sa'yo, nagmamahal Emerson, dating pingas ngayon pingas, I love you Julian. Sulat para kay Mogul. Dear Julian, aaminin ko sa'yo nasasaktan ako nung umuwi ka at hindi man lang ako nagpakita sa'yo, kaya hindi agad ako nakipagkita sa'yo. Natatakot ako na sabihin mo sa'kin may boyfriend ka na, hindi ko matatanggap yun na kayo na pala ni Emerson. Ako si Mogul ang tunay na nagmamahal sa'yo. Pag ako nakita mo upgrade na rin ako, maputi na ngayon ako at gwapo pa. Tumingin ako nakaraan sa salamin, kamukha ko na pala si Richard Gomez. Pwede na tayo magbalikan Julian, mahal kita, ipaglalaban kita, itataya ko ang buhay ko para sa iyo, maging akin ka lang. Directed by Mogul.